Come, welcome back guys sa aking YouTube vlog. Ngayon, tuturuan ko kayo paano gumawa ng profile picture ng Facebook logo at YouTube channel logo. Bale, gagamitin ngayon natin apps ay Pinterest tsaka PicsArt. Bale, ano ba ang pinagkaiba ng app sa website? Ang mga app ay maaaring gumana ng mas mabilis kaysa sa mga website. Ang isang mahusay na disenyong mobile app ay maaaring magsagawa ng mga pagkilos na mas mabilis kaysa sa isang mobile website. Karaniwang iniimbak ng mga app ang kanilang data ng lokal sa mga mobile device, di tulad ng mga website na karaniwang gumagamit ng mga web server. Dahil dito, mabilis na nangyari ang pagkuha ng data sa mga mobile app. Kaya ngayon, gagamit tayo ng Pinterest app. Pwede mo na search sa Google Play Store ang Pinterest. Saka i-download natin para magamit natin ang app nito. At ayan na guys, tapos ko nang i-install ang Pinterest. Kaya i-open natin o buksan. Maghanap tayo dito ng circle frame. Muna-muna kailangan natin ng Facebook account or Google account. Para yan, nakalagin ako. Click allow or payagan. Hanap tayo ng circle frame. At tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng picture. Ito ang napili ko. Click natin ang three dots horizontal. Ayan, malinaw na. Kaya pwede natin download. Click download o download ang larawan. Click allow or payagan. So, siguro, open na natin sa ating gallery. Yan, nandiyan na. Punta na tayo sa place, sa PicsArt. Dapat premium yung account nyo. Kailangan nyo magbayad para maging premium. Kailangan nyo muna mag-login. Dapat yung account nyo hindi naka-login. Dapat bago yung account nyo na Google.
Pero ako dito, gumawa na ako ng gawa-gawang Google account. Pero nakalagin pa rin ako. Ito yung sa akin. Click plus. Maghanap lang tayo ng ating ay gagawing sticker na picture. Ito na lang. Click natin ang remove B G. Wait lang guys. Kabarangay at kasama. Ayan, click check. Okay. Bali, punta na tayo sa ating circle frame. Pindutin natin. Lagyan natin ng picture. Lagyan natin ng add photo. Magpili lang tayo dito sa tatlo. Ito ang pili ko. At laki-lakihan natin. Yan. Tapos, click the eraser button para i-delete yung mga lampas na bahagi ng picture. Yan, maganda na. Click check. Click check. Lagyan natin ng lens glare. Hanap lang tayo dito ng maganda. Ito.
Ayan guys. Tapos click natin yung download button. Click save as P N G, save. At pwede din natin itong gawing G I F kung gusto nyo lang. Para kapag save nyo sa inyong pag pinost nyo sa story, gumagalaw. Okay guys, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell so that you will get notified by my new video every weekdays and weekends. Weekdays schedule seven to two P M, weekends nine P M, nine A M to two A M. Thank you guys.